Okay, mapagpalang araw po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nandito po tayo sa loob ng tahanan ni Mang Ador, na dating chairman po dito sa Barangay 94, Sony District 1, Tondo, Manila. Kaya po ako narito upang magbahagi sa kanya ng mabuting balita o ang salita ng Diyos na aking dadalhin sa kanya, at gumagamit po tayo ng Biblia. Ang Biblia ang ginagamit ko ngayon ay Poimen. Ito po. Ang Biblia ng mga pastor. Yan, medyo makapal. Old and New Testament po kasi ito. Ang Biblia ng mga pastor. Ito po. Ibig sabihin, maraming pastor ang naniniwala sa nilalaman ng kasulatan na ito. Ano po? Pero bago tayo papalaot na magbubulay ng kanyang salita, ay atin muna hingin ang tulong ng Diyos o ang kanyang patnubay upang siya pong gumabay sa atin. Kasi po alam niyo, kung walang gagabay sa atin, gaya ng patnubay, eh maliligaw lang po tayo. Kala natin tama, yun pala, ligaw na ligaw na tayo. Kaya mananalangin muna tayo. Salamat po, Panginoon Diyos, sa pagkakataon na binigay mo po sa amin ni Mang Ador, na kung saan bubulayan namin ang iyong salita. Ang iyong salita na nakatala po sa Poimen, ang Biblia ng mga pastor. Pangunahan mo po kami ng iyong Santong Espiritu, paunawahan kami, busugin mo kami ng pagkain pangkaluluwa. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. God is good all the time. Okay. Dito sa Biblia, ang sabi ni Apostol Pablo, dito sa kanyang epistula sa Roma, chapter 10, ang sinasabi po ni Apostol Pablo ay ito, sa verse 9, kung ipapahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Napakasimple lang pala na ang ibig sabihin ng kaligtasan. Ito, yun, sinabi ni Pablo. Anong sinabi ni Pablo? Kung ipapahayag Ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya, siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Bakit po ganon ang turo ni Pablo? Kailangan maniwala ka na si Jesus muling binuhay ng Diyos sa mga patay. Kasi po sa panahon ni Pablo, siya po ay nangangaral ng pagkabuhay na maguli si Pablo. Pero may mga kumu-question po sa kanya, sa kanyang pagtuturo, sa kanyang panahon. Dito po sa sulat niya sa mga taga-Korinto, sa unang Korinto. Ano pong sinabi ni Pablo sa unang Korinto 15:12? Ngayon, kung ipinangangaral namin si Kristo ay muling nabuhay. O, ano po pangangaral ni Pablo? Muling nabuhay si Jesus. At kung sasampalataya ka ng iyong buong puso, sabi niya, na binuhay siyang maguli ng Diyos sa mga patay, maliligtas ka. Kaya yan po ang pinangangaral niya, na si Jesus ay muling nabuhay sa mga patay. Eh bakit po? Eh nung umaga ng linggo, nagpunta si Magdalena sa libingan na kung saan nilibing si Jesus. Wala siyang nadatnang bangkay eh. Wala siyang nadatnang bangkay. Kasi po, hindi naman po tayo, pag tayo namatay, nilibing tayo, kahit saan tayo ilagay, matutunaw yung laman natin, matitira yung buto. Yan ang natural na design ng tao. Pag namatay ka, kahit saan ka ilagay, matutunaw ang laman mo. Ang matitira buto. Kaya kung minsan, ang buto na lang po pinagkukunan nila ng forensic expert para malaman kung lalaki ba o babae ito. Yung butong nakita nila. Pero si Jesus, wala. Sabi nga ni Magdalena, ba, wala ang Panginoon. Ninakaw yata nila. <laughs> Isipin niyo po, umagang-umaga ng linggo, nagpunta siya ron. Wala po siyang inabutang anumang bagay na nalusaw yung katawan ni Jesus. Wala. Tandaan niyo po yan, walang nakita. Yan. Kaya dito sa panahon ni Pablo, may mga kumukwestiyon pala sa kanya. Kinukwestiyon si Pablo kasi nga, ang pinangangaral niya ay muling nabuhay itong si Jesus na ipinako sa krus.
Tingnan pa natin sa sumunod na talata. 13. Kung totoo yan, yan. Ang tinutukoy niyong hindi nabuhay na maguli ang tao ay si Jesus, ano? Kung totoo yan, lilitaw na hindi muling binuhay si Kristo. Eh di wala sanang ebidensya. Eh kaso may ebidensya nga eh. Nakita nga si Jesus. Basahin natin sa libro ng Gawa. Kung ang ating Panginoong Jesus ba ay nakita ng mga tao? Opo, nakita siya. Nagpakita siya. Oh. Naalala niyo ba yung kwento? Nang mangingisda sila Pedro. Nang biglang dumating si Jesus, sabi niya kay Pedro, ano, may huli na ba kayo? <laughs> Yun, nabuhay na maguli si Jesus doon. Oh. At nag-ihaw sila ng isda. Ano mga inihaw nilang isda? St. Peter Fish sa kanilang lingwahe. Sa atin naman lingwahe natin sa mga Pilipino ay tilapia. <laughs> Alam nyo ba yung pangalan ng St. Peter Fish? Yung tilapia po, ang sa wika natin, tilapia lang po yun. Okay, tignan natin. Sa Gawa chapter 1. Ano po nakalagay dyan? Sa chapter 1, 1. Mahal kong Teofilo, sa aking unang aklat ay isinalaysay ko ang lahat ng ginawa at itinuro ni Jesus buhat sa pasimula. Yeah. Kinukwento na ni na sumulat ito. 2. Hanggang sa araw na siya umakyat sa langit. Bago siya umakyat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, nag-iwan siya ng bilin sa kanyang mga apostol na kanyang hinirang. 3. Sa loob ng 40 araw pagkatapos ng kanyang pagkamatay, nagpakita siya sa kanila. Nagpakita! Sinong nakita? Di natural po ang Panginoong Jesu Kristo. Oh. Eh dito to, ho, mayroong pagkabuhay na maguli. At si Jesus po ang bunga. Unang bunga <laughs> na binuhay na maguli siya sa mga patay.
At sa pamamagitan ng maraming katibayan ay pinatunayan niyang siya'y buhay. Pinatunayan niya na siya'y buhay. Hindi niya pinatunayan patay. Wala nga nakita sa Magdalena doon sa libingan eh. Nang magpunta si Magdalena sa libingan ng linggo ng umaga, kumakaripas pa ng takbo itong si Magdalena at inabutan niyang bukas na yung kuweba. Kaya sinabi niya, ay, ang Panginoon ko, nasaan kaya? Baka ninakaw ng mga tao. Eh kasi wala siyang dinatnan eh. Ni kalansay, wala. Oh, isipin nyo, 3 araw. Ang tao po, pag namatay, huwag imbalsumina, walang imbalsamo. Sa loob ng 3 araw, huwag mong ibaon sa lupa. Meron po akong nakitang ganyan, nasa loob mismo ng kabaong. Hindi siya embalsamado. Hindi mo na siya makilala eh. Yung patay, hindi mo na makilala. Isipin niyo po yun. Nandun sa puninarya pa nangyari yun, sa may St. Peter, na nagpunta ako ron para mag-service. Kaya sabi ko doon sa anak niya, oh, ba't naman hindi mo buksan ang kabaong ng tatay mo? Magsisimula na tayo, kako. Alam niyo, no, sabi ng anak niya na si Paeng, hindi natin pwedeng buksan yan. Eh, bakit kako? Eh, hindi mo makikilala ang tatay ko eh. Isipin niyo po yan, ha. 3 araw sa puninarya. Wala na. Kaya nung magpunta si Magdalena sa libingan, wala siyang inabutan eh. Ito, pinatunayan ni Jesus na siya'y buhay mula sa mga patay. Kaya nga sabi ni Pablo, kung maniniwala ka, sasampalataya ka ng buong puso mo, doon sa Roma 10:9, na siya'y nabuhay na maguli sa mga patay, binuhay siya ng Diyos, ay maliligtas ka. Eh paano po yung mga hindi naniniwala? O, eto ha, wala tayong siraan. Ang Muslim, hindi sila naniniwala na si Jesus namatay at nabuhay na maguli. Anong paniwala ng Muslim? Na si Jesus, hindi siya yung pinako sa krus, kundi kamukha lang niya. No. Paano ngayon yan? Kung babasahin mo sulat ni Pablo, hindi papasok ang Muslim sa kaligtasan. Kaya saan papasok? Hindi, siyempre sa kaparusahan. Pag sinabing ligtas, ligtas. Pag sinabing hindi ligtas, edi parusa.
Sa impyerno. O, in fairness, may kaibigan ako mga Muslim. Actually, yung kaibigan ko Muslim, binigyan pa ako ng mga sulat. Ang dami. Babasahin. O, nung araw sa Baguio, nakakita ko ng Muslim doon. Binigyan nila ako ng Quran. O. Pagkatapos, meron din akong nakilalang isang Muslim sa somewhere in Laguna. Sa Facebook lang. Sabi ko, kung meron kang Quran na Tagalog at English kako, baka pwede bigyan mo ko kako. Kasi yung nakuha kong Quran sa Baguio, nung nagpunta kami ron, nung araw, may 10 taon na yon nung nakarating ako ng Baguio uli, ano? English and Arabic. Eh, hindi naman ako marunong magbasa ng Arabic. English pwede, kahit pa paano nakakaunawa ng kaunti. Pero kaya humingi ng ibang kasulatan na Tagalog at English. Tagalog lang pala, walang English, Tagalog. O, binigyan naman ako. Pina-LBC yun, at yun ay ginagamit ko. Ay, thank you po.
Excuse po, sir.
Dahil, sige po, sige po. Dahil yun ay Tagalog. Kaya pag nagre-review po ako sa libro ng Muslim, kasi meron akong mga pamphlet na galing doon sa kaibigan kong Muslim na nagtuturo po. Nagtuturo siya ng Quran. Isa siyang imam. Ngayon, hindi na po kami nagkikita kasi nga, sige po, yung pinagluluguran nila nung araw, nasunog po eh. Eh, magbuhat nung masunog, nung pumasyal ako doon, nung hindi ko na po siya nakita. Hindi ko alam kung baka lumipat lang ng iba, pero hindi ko na siya nakita. Imam siya, imam. Nagtuturo na po siya ng Quran. Sa kanya nanggagaling yun na aking mga babasahin. Ngayon, ang ginagawa ko, pag nagbabasa ako ng Quran, binabasa ko po sa wikang Ingles at binabasa ko rin sa wikang Tagalog para mas lalo kong maintindihan. Kaya doon, nakasulat doon sa kanilang epistula na si Jesus hindi pinako sa krus. Pero naniniwala sila na si Jesus umakyat sa langit. Pero hindi siya kagaya ng paniwala ng mga Christianity na siya'y nabuhay na maguli ayon kay Apostol Pablo sa mga patay. Ano po, taliwas, ano, magkataliwas ang aral ng Quran at saka ng Biblia, no? Hindi po tayo namimersonal. Sabi ko nga po, kaibigan ko po yung mga Muslim. Ano, marami rin po ako nakakaharap ng mga ganyan. Minsan nag-Bible study ako, may kasamang Muslim po. Doon sa Isang bahay na pinupuntahan ko, may umuupa ron ng mag-asawa silang Muslim. Ano po? At saka doon sa lugar po sa napakaraming Muslim, nung panahon na nangangaroling po kami, kahit Muslim po sila, kinakaroling namin.
Pauwi na raw sila ngayon.
Lagi ko sinasabi sa kanila, eh karoling po ito para sa Diyos naman ito. Mababait naman sila. Okay, balik tayo kay Pablo. So kung hindi ka maniniwala, ito sabi ni Pablo sa 14 naman, kung si Kristo ay hindi muling binuhay, walang kabuluhan ng aming pangangaral at walang katuturan ang inyong pananampalataya. Ito po ang medyo delikado eh. Kung ang paniwala mo, gaya ng paniwala ng mga taong kritiko ni Pablo noon sa kanyang panahon, sabi ni Pablo, tahasan niya sinabi, di wala palang kabuluhan ng aming pangangaral. Eh di paano yung sinabi ni Jesus kay Pablo? Pablo, mangaral ka! Isusugo kita sa mga Hentil. Dalhin mo sila sa Diyos mula kay Satanas. Dalhin mo sila sa liwanag mula sa kadiliman. Paano yon? Paano yung utos ni Jesus na yon? Na inatasan ni Jesus si Pablo. Inasay niya bilang kanyang apostol sa mga Hentil. Oh. Eh, tumalima lang si Pablo sa sinabi ni Jesus. Eh kung patay, isipin niyo po, nung kausap ni Jesus si Pablo, si Jesus nasa langit, si Pablo nasa lupa, sa dako ng Damasco. Journey to Damascus. Oh. Yun ba yung patay? Yun ba yung hindi nabuhay na maguli? Nakakausap pa ni Pablo? At yun sa gawa, nagpakita siya, ang sabi niya. Oh. Nagpakita si Jesus sa kanyang mga alagad. Oh. Eh kung hindi siya nabuhay na maguli, magpapakita pa ba yan? Siyempre, hindi na po. Sa mga apostol, sa 12, nagpakita siya. Opo, nakasulat po sa 1 chapter 20, verse 24 hanggang 29 yon. Yung diskusyon ni Tomas at saka kapwa niya mga apostol, na sinabi ng kanyang mga kapwa apostol, "Oh Tomas, wala ka kasi. Nakita namin ang ating Panginoon." Nang sa ano naman ang sagot ni Tomas, hindi ako maniniwala unless na makita ko yung butas ng palad, makita ko yung butas ng tagiliran niya. Mailagay itong aking daliri at itong aking kamay may tusok sa kanyang tagiliran.
Oh, after 8 days, muli nagpakita si Jesus kahit nasarado yung bahay nila tinitiran. Kaagad, sabi ni Jesus, peace be with you, peace be with you, peace be with you. Ibig sabihin, sumainyong kapayapaan. Kasi siyempre, bigla siya lumitaw eh. Kaya baka bigla sila magulantang. Kaya inunahan na niya ang kanyang mga apostoles. Na ano sinabi niya? Peace be with you, peace be with you. Ibig sabihin, pumayapa kayo, pumayapa kayo. So hinarap si Tomas. O Tomas, eto na ako. Tignan mo yung butas ng aking daliri, tignan mo yung tagiliran ko. Ilagay mo dito ang iyong daliri, oh, ilagay mo, sabi niya, sa palad ko, at ilagay mo itong kamay mo sa aking tagiliran. Huwag na di ka maniwala, sabi niya kay Tomas. Maniwala ka, Tomas, sabi niya. So ano nasagot ni Tomas? Panginoon ko at Diyos ko. Wala. Wala na siyang nasabi. Yung sinabi niya sana, hindi. Inunahan na siya ni Jesus eh. Kaya pinatunayan niya lang na nabuhay siyang maguli sa mga patay. Ano po? Kung walang pagkabuhay na maguli, anong sabi ni Pablo? Nasa inyo pa rin kayong kasalanan. Yung kasalanan, nandito pa. Kung walang nabuhay na maguli. Tandaan po ninyo, napakahalaga ang pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Yesus. Yan po yung ang completion ng salvation. Maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa turo at aral mo sa amin sa oras na ito. Kasama ko po si Kuya Dor. Salamat po, Panginoon Diyos, sa liwanag ng iyong turo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. God is good all the time. Kayong mga nanonood ng video, like, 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 share na share, i-share nyo po sa iba. Bakit po? Napakahalaga po kasi nag-aaral tayo ng Biblia. Kung tawagin po ito, Home Bible Study, kasi nasa loob tayo ng tahanan, ano? Kaya Home Bible Study ang tawag ko rito. Sige po, hanggang dito na lamang po ang ating munting video. Brother Manny Bautista, God bless us all. Okay, tignan nyo si Mang Ador. Baka sabihin nyo, wala tayong kasama. Yan, dahan-dahan lang. Ayun, si Kuya Adoro. Kita nyo po? Oh. Ibig sabihin, meron po tayong kasama. Sige, hanggang dito na lamang po. Ano? God bless us all po.